I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang ito ang ating Donny at Belle ay umaapaw nga ang kanilang mga blessings na natatanggap. Lalong-lalo na nga ngayon na marami talaga tayong aabangan sa ating couple ngayong Ber months na kung saan ito na nga ang pag-uusapan natin. Ito nga ang ating Donny Pangilinan ay talaga namang very demure, very mindful, very cute si Donny na talagang pinost nga niya ang bagong poster ng Hans PH. At talagang ito ang ating couple ay hindi talaga nagpapahuli sa mga ganitong bagay. Dahil talaga namang kahit nga magkaiba sila ng endorsement at individual ay talaga namang very couple pa rin talaga ang datingan ng ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano na kahit nga daw sa endorsement nila ay talagang matchy-matchy pa rin itong ating couple. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na ngayon sa social media. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update nila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.